Naglaho ng parang bula ang 8 million pesos ni Sir Von na pampagawa sana niya ng kanyang dream house. Dahil ito sa naisugal ng kanyang engineer, yung gagawa sana ng kanyang bahay, yung kanyang 8 million pesos. Grabe, mga lodi, no? So talagang ang sugal ay nakakasira po talaga ng buhay. Kapag ka nalulung ka dyan, mga lodi, no, talagang napakahirap umalis. Lahat gagawin mo para makapagsugal ka lamang, no? Kasi mga lodi, nanggaling din ako dyan. Kaya alam na alam ko yung pakiramdam kung papaano ka malulong sa sugal, no? Kung ano yung kaya mong gawin para sa sugal. No, dati nung ako ay talagang nagsusugal pa lang, lahat ginagawa ko, namumulot ako ng basura, binebenta ko yung mga bakal, bote sa ilog, no? Namumulot ako ng palay dito, yan. Mga lodi, sa kalagitnaan ng palaya na yan, dyan, mga palay dyan. Tapos, kung ano yung maipon ko, ibinebenta ko yon, no? And then, kapag katapos kong maibenta yon, diretso ako sa sugalan, no? Na umaasa sana na mapapalago ko yung aking mga kinikita dyan, yung aking pinaghirapan. And then, siyempre, ume-extra-extra din ako dati kahit saan. No, bata pa ako noon, estudyante pa ako noon. Ume-extra-extra ako dyan dati kahit saan para lang magkaroon ng pera. And then, kapag ka nagkaroon nga ng pera, is diretso nga tayo sa sugalan. At minsan nga, mga lodi, umaabot pa tayo ng madaling araw dyan sa sugal dahil apakahirap po talagang pigilin ang sarili kapag ka nalulung ka sa sugal. Lahat talaga gagawin mo. Nangungupit pa rin tayo sa ating <laughs> magulang. Totoo yun. Totoo yun. Nangungupit tayo sa ating magulang, mga lodi, no? At nagsabi tayo, may project tayo ganyan, may project, mga lodi. Dahil nga po, lulong tayo sa sugal that time. Napakahirap po talagang pigilin yan, mga lodi. Kahit hindi mo pera, kahit hindi mo pera, kaya mong galawin kapag ka lulong na lulong ka sa sugal. Dahil ang mindset mo, uy, gagamitin ko muna to, pampuhunan, no, at mababalik ko naman to, no. Hindi mo naiisip doon, hindi mo naiisip yung bagay na, uy, baka mawala to, baka matalo to. Hindi mo naiisip yon kapag kalulong ka sa sugal. Ang naiisip mo doon is, gagamitin ko to, baka manalo ko, baka sakaling magkaroon ako ng pera, no. So, ganun talaga yung mindset, mga lodi, ng mga nalululong sa sugal, no. Kaya, ay, hindi po talaga ako nagpo-promote ng sugal dahil once na may maimpluwensyahan tayo at na-addict yan dyan, nalulong yan dyan, no? Dahil doon sa impluwensya natin, no, nakasira tayo ng buhay ng pamilya. Although, kontrolado yan ng isang tao, pero mayroon kang part, meron akong part doon kung ako yung nag-promote, meron akong part doon na ako yung naka-impluwensya sa kanya, no? Kaya mga lodi, no, yung pagsusugal na yan, hindi po talaga ako magpo-promote kahit anong mangyari dyan dahil pinagdaanan ko yan, no? Alam ko yung pakiramdam kung papaano po malulong sa sugal, no, dahil nanggaling po ako dyan at napakahirap pong umalis dyan. Pero awat tulong ng Diyos ay nakaalis po tayo dyan sa sugal. Okay? So, ayun nga mga lodi, no, nakakaiyak man. Grabe. Ilang buwan or ilang taon man nila pinaghirapan yung 8 million pesos. <laughs> Grabe. 8 million pesos na wala ng parang bula. Mga lodi, wala na.
Hindi mo na mahahabol yon. Wala na eh. Naubos na sa sugal eh. Grabe, di ba? Kaya kayo mga Lodi, no, kung kayo man ay iniimpluwensyahan ng mga kapwa nyo, no, na magsugal daw, no, na bine-brainwash pa kayo, na magkakapera daw kayo, hindi po totoo yun. Hindi po totoo. Masisira lang ang buhay nyo dyan sa sugal. No, mauubos lamang ang pera nyo dyan, no, baka pati mangutang pa kayo para lang may maipang sugal kayo. Meron pong ganun, totoo pong nangyayari yun, na nangungutang pa, sinasangla pa yung ari-arian para lang makapagsugal hanggang sa maghirap po sila. So, mga Lodi, no, payo ko sa inyo, kung meron kayong mga kakilala na nag-iimpluwensya sa inyo dyan, huwag nyo silang papansinin, hayaan nyo sila, no, basta huwag kayong magpapa-impluwensya sa kanila. At pinapayo ko na rin sa inyo, huwag na huwag nyo na pong susubukang mag promote ng mga ganyan dahil kaawa yung maniniwala sa inyo. Isipin nyo na lang yung pamilya nun, mga Lodi, na maaaring maniwala sa inyo, maimpluwensyahan nyo, malulong sa sugal at talagang masira ang buhay.